So ano? Yan lang gagawin niyo lagi? Silpon ng silpon maghapon. Di ba inutusan ko kayo na magligpit ng mga plato na hinuga, na mga kinain na natin, naka, hindi nakaligpit na ba? Puro kayo silpon na lang ng silpon. Wala na akong ginawa kundi magsilpon. Anong sabi ko sa iyo na, na yung mga sinampay ko doon, anuin mo na, tiklopin mo na, asa ano, natiklop mo na ba?
Ano eh, medyo mamasa-masa pa kaya ano, hindi ko pa, mamaya titiklopin ko mamaya, ba- mamaya tuyo na yun.
Kanina umalis ako, nakasilpon kayo. Ngayon dumating na ako, silpon na naman kayo. Grabe naman kayo. Sobra na ang mga ano ginagawa ninyo. Kahit anong utos ko sa inyo, hindi kayo nakikinig. Grabe. Sabi ko, pagdating ko dito, di ba, may malinis na ang lahat. Hindi man lang kayo nagpunas sa side mo, puro alikabok ang pa ako. Diyan na, mag-alis ko lang, diyan na kayo nakaupo. Pagdating ko, nandiyan pa rin kayo. Ano bang mga ginagawa ninyo? Puro na lang kayo. Kung hindi pa kayo sermonan, hindi kayo kikilos. Ano ba yan? Lagi lang tayo magsisirmon. Ang boses ko na maos na. O, di ba? Kaya, tumigil kayong dalawa ha. Ayoko na kayo laging na ano, na lagi na lang kayong puro silpunan kayo. Kaya nga sabi ko sa inyo, let me know if you will like me to revise anything else.
Ha?
Ha?
Oh, anong ibig sabihin nun?
Ano yun?
Oh, want to create unique image. Ang mga image nyo na unique na.
Ha?
Ano yan?
Oh.
Sermon mo, eh, na, eh, sinearch mo pa sa A I. O, sir, ayun, yung mga, yung pa ako, madumi.
Naka, niresearch,
Dito galing yung sermon mo. Pati ba naman sermon mo, eh, A I mo na, Nay?
nag-research. Niresearch ko yun sa ano, diyan sa A I na para, ano, makapag-sermon sa inyo.
Eh, ba, eh bakit pati ito sinabi mo pa?
Dahil, oh, sabi ko, o yan. What to create to a unique image. Ano mga image nyo? Unique na. Di na kayo talaga natin natututo. Yan ang ibig sabihin na yan.
Nay, hindi na ano yan ah, sermon.
Just type imagine. Oh, oh.
Nay,
Nay, di na sermon yan, Nay ah. Iba na yan eh.
paggamit ng A I, hindi ganyan. Pagka nag-search ka ng mga bagay na gusto mong, ba, mag-speech ka, hindi na kasama yung dulo. Yun yung dulo kasama pa yan. Hindi na kasama yan.
Eh, gusto ko isama eh. Oh.
Eh, nabisto ko tuloy na ano, na yung sermon mo galing sa A I.
O sige nga. Naintindihan mo ba yung English na yan? Let me know if you would like me to revise anything else. Ano Tagalog nun?
<laughs> Hindi ko alam.
Oh. Hindi mo rin pala ama, alam. Anything else?
Itanong mo dyan sa A I kung anong Tagalog niya. Sabihin mo, lagay mo, anong Tagalog nito? O yan, sige. Type mo, sige Nay, type mo, anong Tagalog nito? Makikita mo kung ano ibig sabihin, kung anong Tagalog yan. Eh kasi, hindi mo na rin lang naman naiintindihan yung sinasabi dyan ng A I na yung dulo. Dapat tinagalog mo na rin.
O, ang ibig sabihin nito, ano,
Oh.
Ano?
Teka, hindi na ako mag-research. Sarili akong Tagalog. Ang ibig sabihin nito, let me know if you like me.
Anong Tagalog? <laughs>
Kung, kung gusto mo ako, gusto mo akong sundin, to revise anything else, sumunod kayo sa akin.
I you like me. O ano? Ano?
Ha?
Sabi ko sa iyo, ang Tagalog nito, lahat ng utos sa inyo, sumunod kayo sa akin. Pero anong ginagawa niyo?
To revise anything else tapos sumunod sa'yo?
Nay. Nay, layo.
Sumunod ako, sumunod kayo sa...
Ang sabi niya, kung gusto mo, ay, baka meron ka pang gustong baguhin dyan sa sinasabi niya. Yung sinasuggest niya sa'yo.
Huwag niyo akong pagtatawanan, maglinis na kayo doon. Puro kayo tawan, tinatawanan niyo pa ako. Sige na, gawin niyo na. Hugasan yung mga pinggan doon. Yung mga, una,
To revise anything else. Tara, let's revise anything else.
anything else nang sinasabi mo.
Come on.
Revise.
Revise, revise. Kung hindi pa kayo sirmunan, tapos nag-English ako, tumawa pa kayo. Imbis na, kung hindi pa ako nakapag-research sa Google ng ganyan na salita, hindi ako makapag-English. Ba't ba na, ano? Ba't nasama ko pa itong dulo na ito? Na, nabuking tuloy ako na binabasa ko. Na na-research ko lang. Ano ko?